La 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 la.
Kung taga-probinsya ka kasi ang sarap sa pakiramdam. Wala kang maririnig na ingay. Ang maririnig mo pas ng mga damo saka ibon.
Katapang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batikos ng mundo.
Nakaka-relax dito. Kaya sarap tingnan. Mga tangay, tignan nyo, parang normal lang na karsada. Pero isa tong magandang pasyalan at liguan. Isa yung tubig tabang. Yan, napakalinaw yan. Kaya sobrang lakas ng agos minsan, umaapaw dito. Lalo kung tag-ulan, maapaw yan. Katulad yan kahoy na malaki. Ito po yan sa Culion. Ah, dito ako na di off. Pagala-gala muna. <laughs> Saktong gala. Ayan, pasyal muna ako dito. Maligo ako sa sinasabing magandang liguan. Kaya, tara, maligo tayo.
Kung ano lamang ang kaya ko, bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di naka
Sa mismong tubig tabang dito sa Kalimango. Papuntang Kalimango sa Culion po. Kaya, ang lamig, parang may ice water na. Grabe. Sana sa Cuyo, meron din. Eh, galing ko to sa mga uh, falls doon po sa taas sa bundok na nakaka walang nakakawalang stress. Ito po ang masabing paliguan dito. Kaya ang daming dumadayo dito po. Ang daming dumadayo papunta dito. Kanina, pagpunta ko dito, isa, isang pamilya ang nagaligo. Uh, parang ginagawa nilang um, ginagawa nila itong family bonding. Dito po ang yung liguan. Kaya kahit ako naman, kahit ang layo pinilak, nilakad ko lang, papuntang Alimango, papunta dito, nilakad ko lang, ang layo. Pero nakakawalang pagod. Kaya tara, Ligo tayo. So, tapos na ang ligo ko. Uh, pauwi na naman ako. Layo na ng lakarin ko. Uh, kailangan ko na umuwi.